Yes, mga idol, kumakain tayo ng taho ngayon, mga idol. Alas 4 na, mga idol. Yan. You know? Itong taho, makatibay sa tuhod. Nagbigay ng resistensya sa katawan. Ito ang nagtitinda ng taho. Suki namin to, mga idol. Yan oh. Yan.
Sumikat ako.
Idol, takot siya sa ano. Ito. Mayroon pa tayo, mga idol, oh. Oh, yan. Estate, mga idol, pang resistensya yan hanggang bukas. Shout out, idol. <laughs> Si idol ko.
Gwapo makakairo ba?
Ganda pala mga kanta mo eh. Ganda mga kanta mo. Oo. I-like mo rin ako. Ganda pala mga kanta mo. Okay yan.
Bye, vloggers ka, bye.
Oh, vloggers yan.
Subscribe ka, bye. May utangan kita.
<laughs> Duman si Larry.
Yaman nun.
Larry. Ang dami po pa niyan. Larry Vlogger. Yan. Larry TV. Si Larry TV. Yan. Yan. Kaya kumain kayo ng taho. Pwede na hindi maghahaponan. Taho na lang at saka ito. Estate ako ngayon, bukas pa uwi. Like, share, follow, subscribe. Yan, Jerry Bantilan page. Yes, Jerry Bantilan. Thank you very much. Ingat.